Kami po ay magbibigay ng invitation.
Oo, oh, hindi na kinakailangan.
Sa Sabado na po yan.
Kita, kita, kita na lang tayo dito.
Okay, sige.
Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, bali ako po ay nagpasama kay Bal at kami po ay pupunta sa bayan ngayon. Dahil si Becca po ay kadadating laang po galing Maynila. Siya po ay maagang nagbiyahe. Ay nagchat po sa akin at siya daw po ay nasa Real na, malapit-lapit na. Ay sasalubungin po namin dahil marami pong mga damit, gamit na galing po sa Maynila. Mga styrofoam na mga pinaglagyan po ng ulam ay hindi po kasya sa motor. Saka mainit na rin naman po. Kaya talagang kami po ay si River na po yung aming dinala. Nasaan kaya?
Ah, yun na po yata ang tito.
Ah, nakita mo ang tito. Oh, ay maraming dala. <laughs> Baktot. Yan.
Very hot here.
<laughs> Kumusta ang biyahe?
Ayos naman.
Ah, wala ka na iwan? Wala ka na iwan?
Wala.
Sino yun?
Doon? Doon ka na?
Doon ka sa unahan. Ano yan?
Ay, ito yung mga souvenirs. Dito ka na lang muna doon kay Baba.
Ay, diyan mo na sa likod.
Ate, sasabi ko na ito hanggang ano rin.
Ah, sige. Ay, dito. Dito siya.
Doon ka na kay ate sa kabila.
Ayan na po si Becca. Ihahatid na rin po namin sa Nakar.
Wow, thank you. Abay, oh, mahal. Magkano ang singil diyan pag hanggang doon eh, para kang na pagpunuan naman, aba ay napakatagal.
Kumusta naman ang mga batuta sa Maynila?
Abay, ayos.
Ayos lang naman.
Yes. Masisipag mag-aaral.
Dito na po kami kanananay.
Oh, naka-stock lang pala yung aking motor eh.
This is from Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Wow, salamat po sa souvenir ni IC Talok.
Patingin nga ng isa.
Dito na lang. Ito tayo ng isang sample.
Nasaan si tatay?
Ba siya tayo manunood?
Ah, wow. Ito ay hindi ko na maaninaw. Ano ito? Earning and Nida.
Ay, ako yung madumi ang kamay at ano, pati nga.
Earning and Nida. Maganda.
Unto.
Ayan na po yung mga coat po nila.
Pailapin mo yun.
Ah, ay sige.
Ito yata ang bal sa iyo.
Ah, susukat po.
Ano to?
Si Bossing ay hindi na i-order at hindi po,
Double XL ba yan or what?
Double XL.
walang magkasya kay Bossing.
Ang ano.
Ano ba itong iba?
Ikaw, Becca, try mo nga.
Ano ba itong iba? 2 times XL ano?
Parang yun na lang po yung 2XL din po yata yung pina-order na sa akin ni Mel.
Ah, I think gumawa try mo nga 2XL.
Siyempre, makapatid daw po yun.
Ay, anong size ng sa iyo, Becca?
Ito yung 4.
4XL.
Si Arjana ang wala pa.
Ah, akala ko ipinagpa-order din ni ano.
Ay baka narito.
Ah,
Bakit?
sakto lang sa iyo, Becca.
Yan may kahit hindi na itarangka.
Maganda.
Kahit hindi na itarangka.
Mag-iba rin to, wala nang ginagawa sa buhay.
Ikaw nga, Bal, sukat mo nga yan sa iyo.
Wow, may coat na ulit ako.
Ba, ay, sakto din lang kay Bal.
Tama lang kayo ba?
Yeah.
Sakto lang naman.
Ganda siya.
Ano ito natira ano? Sige, unto tong isa.
Baka kay Arjano yung isa at nagpa-order din si ano.
Baka.
Ano yung binuksan mo? 2XL?
XXL po.
Ah, adi nga yung sa'yo.
Bali, kami po ngayon ni Bossing ay papunta po sa Nakar, kanananay. At sasamahan po namin ngayon si nanay at saka po si tatay na mamigay po ng mga invitation. Yun po ay invitation para po sa nalalapit na kanilang golden wedding anniversary. Ayan, bali nandito na po kami sa Nakar. Bago po umalis ay itong invitation ay amin na po ano may in-order sila yung mga sobre. Ay didikitan na po natin ang pangalan. Saka po yung pinaprint na invitation.
Akin na.
Lay Sunshine Orozco. Kahit itong malapit ay ito na lang.
Oo. O, di kita mga ito. Ito mo ito. Kami laman na yun.
Ah, may laman na ito. Ito po ay para kay Mr. Mario Saines. Ayan. Ayan guys, at on the way na po kami sa aming pamimigay. Ayan po si Becca. Busy-busy sa pag inaayos lang po niya.
Hello.
Ayan.
At yan po si tatay sa unahan. Bali si nanay po ay hindi na po namin nakasama at napagod po si nanay. Gawa ng kanina pong umaga ay sila po ay namigay din. Ay medyo napagod po talaga si nanay. Kaya sabi namin ay magpahinga na lang muna. At kami na lang muna po. Kasama naman po namin si tatay. Dito na po kami sa Pamplona.
Special guest.
Barangay Pamplona.
Saan?
Saan po tatay?
Yung mismong katadi, yung ba, ano, yung... Ah, nasa po kaya siya? Paghapon na may nadidiyan? Ah, di ba balik na lang po kami.
Ah, saan daw?
May bigay kami invitation.
Wala yung mag-asawa, eh, baka may pinunta.
Ah, okay. Sige po, salamat. Sige po.
Sige po.
Sabihin ko na lang. Oo, ay aabot ko na lang sa kanya.
Oo.
Aba, hindi.
Abay huwag, dapat ay personal.
Dapat ay tayo, tatay.
Ay, sige.
Babalik na lang po. Sige po, thank you po.
Salamat po. Yeah, kay Jinky.
Kanalayla na po kami. Yan guys, at nandito na po kami sa Kanakadilag para iabot ang invitation ng kanya pong nanay. Sana si tatay. Tatay, halika na po. <laughs> Kami
Wow, ganda ng bahay.
lang magbibigay sa nanay ng invitation.
Para po sa ano eh.
Oo.
Kailan na nga po yun? Sabado po ba?
Sa Sabado na, oo.
Ah, Sabado.
Siya ay special guest.
Pasok po kayo.
<laughs> Wag na.
Mag-aabot po ng ano eh, ng invitation.
Kami, ano wala abutin natin.
Sige po, salamat.
Lakadin na natin, Ate Buno.
Sige po, kita-kits na lang tayo sa Sabado. <laughs> Salamat po. Kami naman po ay nandito sa Kanatiya Hasmin.
Yeah.
Pinsan po ito ni Nanay. Magandang hapon po, Tiya.
Hindi na sumama si Nita at kanina napagod at kami nagpunta namang munisipyo eh.
Kasama mo si Tio, ha? Oh.
Invitation po.
Ay kami may nagkita na ng nanay sa ano, simbahan.
Simbahan po.
Eh, sabi ko, okay na. Eh, sabi, hindi ata si dadalhin pati yung
Aha.
Salamat po.
Sige po, salamat po.
Salamat din.
Kita-kits na lang po, Tiya, sa Sabado. <laughs> Sige po, kami po itutuloy na.
Oo. Hindi muna kayo.
Hindi na sumama si Nita. Napagod.
Ayan po. Kami po ay diretso naman sa tabing dagat. Doon po sa bahay naman ng aking pinsan, Kanarisa.
Let's go na. Ayan guys, at kami bababa ulit ni Becca para magbigay naman dun sa kay Risa. Dun sa pamangkin po ni Mader. Tara, Becca. Tao po! Tao po, Madam Risa. <laughs> Ikaw ay imbitado.
Saan?
Ngayon darating na Sabado.
Okay.
Invitation mo.
Okay.
Ikaw ay special guest. Kita-kits na lang tayo sa Octagon.
Yan ay pinsan natin buo. Yung nanay niya at nanay mo, yan nanay mo, ay magkapatid.
Ay magkapatid. <laughs>
At yung napangasawa na yan, yung tatay niya at tatay <laughs> magkapatid.
At tatay ko ay magkapatid. Yan.
<laughs> Pero hindi sila magkaano-ano ha.
<laughs> Oo. Ayan, at naibigay ko na po kay Risa. Yung nanay ni Risa at yung nanay ko ay magkapatid.
Nanay yata ay magkapatid.
Oo. Tapos yung asawa ni Risa ay yung kanyang tatay at yung tatay natin ay magkapatid.
Bali pero hindi man sila magkaano-ano.
Oo.
Pinsan natin si Risa sa side ni nanay, pinsan naman ni yung asawa sa side ni tatay.
Pinsan din natin yung asawa niya sa side ni tatay. Kumbaga may pinsang buong buo.
Oo.
Yan guys, bali nandito po tayo sa Barangay Pamplona pa rin po.
Ito, nabara na yan ako. Dito, Yaminda.
Dito. Aba, nano na po pala tatay dito itong kubuhan eh.
Ay, may matagal na
Nasira na. Kami po ay nandito sa may palayanan na ginagawa po ni tatay.
Ito, tumawag kayo.
Kami muna po ay dito mangangakit ah. Panatay Aminda.
Nahanay.
Mag-update po muna ako dito sa palayanan po. Anong po nga ito itanim ay hindi na po ako nakapag-vlog. At si Bossing po ay may ginagawa noon. Ayan po yung palayanan po dito. Sumasapaw na po. Yan, nagsasapaw na po pala siya.
Yung kaibigan na ba yun, ay gawa ko na gabi.
Alin po tatay?
Ang bayo, may pamnayan na pagpaganayon no.
Ay, ikaw na rin po ang gumagawa.
Ang bayo, oo.
Tatay po ay araw-araw dito sa palayan naggagamas, nagtatanggal ng kuhol. Sa vlog po ni Mahal ay pwede po ninyong mapanood.
May, aba, yung naredi ang Malagoy Barana.
Dadaan po kami dito sa bahay po ng aming tiyahin ah.
Pana Tia Lanling. Tao po! Nandito kaya si Tia Lanling? Parang walang tao naman. Kami pwede diretso na daw dito sa likod ah. Titingnan po natin yung alagang...
May tibay kumuha ng tubig dito ah. Abe, ano doon ang tingnan mo diyan ah?
Titingnan po natin yung alagang baboy ni tatay. Dito po nakaano.
Wala tubig diyan.
Oh, dito pala may rambutan. Mga hilaw pangalaang po. Ah. At may puno ng kalalawan. Tatay, alin po ang iyong alagang at ang tingnan na.
Ano?
Titingnan po namin ni tatay yung kanyang alagang baboy. Inahin po tatay ito.
Buntis.
Ah, inahin po pala ito. Hindi pa po ito buntis, tatay.
Buntis.
Ah, kailan po mag-aanak ka?
Nakatapusan.
Wow.
Pero may anak ko.
Dalawa po pala. Ay, ito po. Kanino ito?
Dati alam din, anak na yun.
Ah, kay Tia Landing po pala. Ay, ito po. Mga buwig. Sa iyo din eh.
Oo.
Abo. Kailan po ang hiwalay, tatay?
Ngayon 26.
Magkano po ang isang buwik na ngayon, tatay?
By pinakamababa ay 5,500.
5,500. Aba, ilan po itong iyong buwik? 1, 2, 3, 4.
Ito ay
Ah. <laughs> Ay, nagulat naman dito. <laughs> Hello! Gutom ka na? Ha? Kailan po ito mag-aanak, tatay?
katapusan.
Ah, malapit na. Ayan po ang mga libangan po ni tatay.
Malaki ng pila.
Malapit na pong mag-anak. Nakailang anak na po ito, tatay?
Tatatlo.
Ah, ayun pong isang nandun sa dulo.
Ah, nanay.
Ah, ayun po. Na kami po'y pabalik na. Wala pong tao dito ka na, Tia. Bago po kami umalis ay dumating si Tia. Si Tia Lanling. At kami po ay, ako po'y binigyan ng rambutan.
Ang dami, madami.
Oh, madami.
Sarap at tuklapin.
Thank you, Tia. Ito po yung mga rambutan na bigay po ni Tia. Thank you po. Ayan po si Becca at panay na kain ng rambutan.
Oh.
Masarap po itong rambutan. Honey.
Galing sa mga tiyananin.
Malutong na matamis.
Mm. Ikaw, tatay, gusto mo po?
Ba't mga hinog na? Ayoko. O may mama. At mga hinog na, sabi may hilaw.
Abay, kahit po medyo green pa, eh, ano, matamis na.
Malutong na matamis.
Masarap siya, honey, tuklapin na.
Hindi yung nalaing gilid at papasok na lang sa ito.
Kami naman po ngayon ay nandito sa kapatid po ni tatay. Dito naman po kami magbibigay ng invitation.
Bo, nariyan ang lula.
Baka dito sa kusina, Becca.
Ito, sa
Ah, nadiyan. Tia!
Ay, sandali, sandali.
Kami po ay magbibigay ng invitation.
Oo, hindi na kinakailangan.
Pabigay mo na lang po kay Saida.
Ito si...
Oh, kay Saida.
Sa Sabado na po yan.
Oo naman ako.
Kita-kita, kita-kita na lang tayo dito.
Okay, sige.
Tiya Arnel.
Salamat.
Ay, si Arnold ay nalang ko na.
Ay, natin sa likod. Aba. <laughs> Sige, salamat.
Sige, Tiya, kami po'y tutuloy na at kami may mga pupuntahan pang
Oh, sige, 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 sige. Oo, oh, abay, oo naman.
Si Arnold yan ay sabi mo Kaya namin.
kami nagbabahay-bahay na pag-aakit.
Hoy, Sabado.
Ay, chat ninyo. Ibirang-birang pumarito.
Para, birthday mo, Teneng.
Sa loob ko sa...
Ha? Birthday mo? Ba, ay hindi.
Anniversary!
Ah, kasal niya 50.
Oo. Punta kayo ha.
Oo.
Sige po, Tiya.
Oh, sige.
Ayan, pabalik na po ulit kami. At yung ibang mga pinuntahan naming bahay ay walang tao. Ay babalik na lang po ulit sila, Becca, bukas. Ayan, ilan ba yung ating akit? Ilan yung ating iimbitahan sa anniversary ni nanay at ni tatay?
150 yung ating reservation doon sa ano, PAX.
Mm-mm.
Tapos ay tayo ay kumbaga may extra, may support pa tayong food. Kaya tayo bibili ng isang baboy na para kahit dumami ang bisita, at least ay meron tayong kumbaga sandata.
Papakain, no?
Oo, na
Kumbaga kahit madagdagan pa yung bisita ay hindi magugutom.
kaya nga.
Tatay, ikaw po. Tayo po ngayon ay nandito sa bahay ng aking pinsan. Pamangkin ni tatay. Tao po.
Ay, nagtabas.
May kali na nga dito.
Kami nananapat.
Ano
Kami nangungumbida.
Kami sa mga nanay.
Ah, si mama lang po may sakit eh.
Minda. Ay wala doon, wala dito.
Wala po.
Abay, saan nagpunta tayo? Kami galing ka.
Tara, si Sunshine.
Nasa Infanta.
Ah.
Ako naman nagtabas dito kaya nakaganito ang outfit.
Kami nang galing din sa Mama, Rosie.
Si mama, inasa ka na atin naman may sakit din. Dadalhin na lang siya.
Oo nga, para masyado ang tiyan yata. Oh. Hoy, punta ka ha, Sabado.
Kailan po ito, Tiyo? Sabado.
Octagon.
Hindi. Ilang years na po?
50.
50.
<laughs> Golden anniversary.
Sabihin mo na lang sa nanay Minda, hanay, pagka ako, kami galing na doon.
Guna yung ating isang pupuntahan.
Apo, Tiyo.
Ah.
Oo, mama.
Eh wala naman doon.
Hoy, Mark, salamat.
Kami tutuloy na at
Sige pa, ate.
Ako maglalakad na lang at
Apo, ate.
ano, kami may pupuntahan pa.
meron na lang ah.
Okay pa.
Kadiretso.
Ayan po at nandito na kami sa bahay at nandito si Leia.
Yes po, ate. Ayusin ko po ito ibang natirang.
Hindi kami nakatapos ng pamimigay. Marami pa rin.
Ay, ayusin ko po itong ano. Ay, papasukat ko kay tatay itong wedding ring. Ako po yung ito yung mga binili ko po para sa kanila. Ayan o. Mga wedding accessories.
Mahigit dumating na han eh.
Opo. Ay, bumili ako ng wedding ring nila. Ay, hindi kasya yung kay tatay.
Wow. Oh.
Kaya bumili ako ng isa para kay tatay.
Papasukat mo.
Kasya na.
Kasya na.
Yung pong iba ay ang mamimigay na laang ay sila.
Opo, sige po. Handa na uling sambitin ang mga salitang I do.
<laughs> Kasyang-kasya na, han eh.
Iya. Pag tinanong ko uli kayo, Erning, tinatanggap mo bang muli? Iya. <laughs> Ang iyong asawang si Nida upang pakamahalin habang buhay? Ano po ang iyong isasagot?
Aba, opo.
Iya.
Opo, Father.
Opo pa rin ang opo. Ayan. So, ayan po, kasya na po, tatay, han. Atin po muna itatabi. At iyan po ay kasama sa...
Swak na, swak.
Opo, swak na. Ay, Opo, dahan-dahan lang po.
May... Lang, tatay.
Salamat, Leia. Si Leia po ang bumili ng singsing, ng isusuot ni nanay.
Opo, damit, saka shoes.
Oo.
Saka damit din ni tatay, saka shoes din ni tatay. Lahat.
Ay, kami muna ipaalis na, bunso.
Ah, sige, ate.
Oo, kayo na lang ang bahala dun sa ibang mamigay.
Ayusin natin.
Kami po'y abalang-abala ngayong linggong ito dahil sa Sabado na po ang ano,
Wala pa.
Tatay, kami po'y paalis na. Leia.
Ingat, Ate Leia.
Ayan po, at kami pauwi na ni Bossing. Kami po'y ginabi na. Marami pa rin pong mga ipapamigay na invitation ay sila na lang po ang mamimigay ng iba. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!